Dear Madam Native Filipina, pwede po bang mag-share dito ng experience ko nitong AFAM ko? Problema ko na po kasi ngayon. Way back June 2023, na-meet ko po si AFAM sa Filipino Cupid. 80 years old na po siya at ako naman ay 45. Nagka-chat kami noong June 3 sa Filipino Cupid. Tapos June 4, lumipat kami sa Messenger. Tapos noong June 4, naubos po ang aking load. Nagtaka po siya kasi hindi na po malinaw ang video call namin. Kaya sinabi ko sa kanya na okay lang yan, chat na lang tayo. Bili na lang ako ulit ng load kinabukasan. Tapos po madam, sabi niya, hindi daw po pwede na wala kaming contact. Kaya naman, kinabukasan, kinausap po niya ako at sabi niya gusto niya akong tulungan. Sabi ko naman, baka iniisip mo na lahat ng Pinay, pera lang ang kailangan sa AFAM. Sabi ko sa kanya, huwag mo akong itulad kasi matinong babae ako. Sabi niya madam, hindi naman daw niya iniisip yon kasi kusa naman daw po niya itong ibibigay. Madam, kahit maliit lang na halaga ay pinadalhan niya ako ng pera. Tapos po, pinalagyan niya ng aircon, wifi at pinarenovate ang kwarto ko kasi balak po niyang pumunta sa Pilipinas. Fast forward, June 28 ay nag-meet kami in person. First, nag-check-in kami sa hotel ng 2 araw. Pero bago po siya nakipag-meet sa akin, sinabi niya ang kanyang kalagayan, which is 70 years old pa lang siya, eh yung latigo niya hindi na tumitigas. Pero dahil po hindi naman yon ang habol ko sa kanya, ay tinanggap ko po siya ng taos-puso. Byuda po pala ako at may 4 na mga anak. Tanggap ko po siya kahit hindi na siya nakakapagbigay ng tsuktsak sa akin. Hanggang sa magkasama na kami sa iisang bahay. Binigyan niya po ako ng pera kasi hindi niya alam ang gastusin dito. Pero naging honest naman ako sa kanya na sa tuwing konti na lang ang pera ay binibigyan niya ako. Hanggang sa mag 2 months na kaming magkasama. By the way madam, yung mga anak ko ay kasama din pala namin sa bahay. At unti-unti kong natuklasan na pabago-bago na ang kanyang desisyon. Pero madam, never naman po ako nanghingi ng pera sa kanya. Siya po ang nagde-decide kung magkano yung ibibigay sa akin. Hanggang nagdesisyon siya na weekly na akong bigyan. Kasi instead of 2 weeks, ngayon every week na. Hinayaan ko lang siya kung magkano lang ang gusto niya. Hanggang sa sinabi niya na bawasan namin yung expenses. Okay lang naman, basta never akong manghihingi. Hanggang nagdesisyon siya na magpakasal kami. Pero marami na akong napapansin sa kanya. Hanapan niya talaga ako ng dahilan para mag-away kami. Napakaseloso po niyang tao na pati pantalon ay bawal akong magsuot. Hanggang sa mag-away na kami. 5 years na pala akong byuda at wala akong nakarelasyon kasi focus ako sa mga anak ko. Hanggang sa dumating na po na sa tuwing magpunta ako sa nanay ko, magagalit na siya. Inuurasan niya po ako. At kahit pa pumupunta lang ako sa kapatid ko na bihira lang mangyari dahil hindi ako mahilig lumabas ng bahay, ay nagagalit din siya. Kaya yon palagi kaming mag-aaway. Alam ko sa sarili ko na seryoso po ako sa kanya. Kasi siya po ang bumubuhay sa amin ng mga anak ko. Pinatigil po niya ako sa negosyo ko.
Kumuha po siya ng helper para wala na akong trabaho. Tapos, madam, palagi po akong umiiyak kasi palagi din niya akong pinagdududahan kahit katabi ko lang sa bus. Kaya po ang gusto niya ay magpakasal sa akin kasi magbabago na daw siya. Kaya naman nagpakasal po kami para ito sa mga anak ko at sa kinabukasan nila. Lumabas po yung totoong ugali niya at kulay niya. Ang pangit talaga ng pag-uugali niya, madam. Lahat ng mga nagastos na pera ay kinuwenta niya. Tapos napakadamot na niya sa mga gamit niya. Ang akala ko, once na maikasal kami, ay ituring niya na kaming one family, pero nagkamali pala. Selfish po siya. Takot po siya na gamitin ang mga gamit niya. Sinusumbatan po niya ako sa mga perang naibigay niya. Tapos po, iba na din po kung tratuhin niya ang mga anak ko. 2 days lang kaming nakasal, pero balak na po niyang kami ay maghiwalay. Gusto ko rin naman po kasi mas pipiliin ko po yung mga anak ko kaysa sa kanya. Ever since po, never po akong nagdemand sa kanya, lalo na sa pera, kasi marunong naman po akong magnegosyo. Ang hindi ko lang matanggap ngayon ay yung sumbat po niya. Para kasing ayaw na niyang magpakain sa mga anak ko. Ano po bang gagawin ko? Sabi niya aalis na daw siya kasi pera lang daw ang habol ko sa kanya. Thank you, madam, 3 months lang kami na nagkakilala. Tapos ngayon, ito na nga, pinapakita na niya sa amin ng mga anak ko ang tunay na kulay niya. Ang dami po niyang sinasabi, kahit sino-sinong mga lalaki ang pinangalanan niya na kesyo daw boyfriend ko. Kaya umiinit palagi yung ulo ko. Wala naman akong ginagawang masama. Tinanggap ko naman po siya, pero yung pagkaseloso niya, ayoko, sobra na. Pati conditioner, pinag-aawayan pa. Hindi ko lang alam kung normal pa ba to or parang may Alzheimer's na siya sa edad niyang 80. Ngayon, madam, tanong ko lang po, kasal po kasi kami ni AFAM. 81 years old na po siya ngayon. Tapos, months lang kaming magkasama, nagkahiwalay na po kami. Nasa Cebu po siya ngayon. Tanong ko lang po kung halimbawa po bang mamatay siya, may makukuha po ba ako? Hindi pa po ako nakapunta sa US. Please pakitago na lang ng pangalan ko. Hindi ko na kasi kaya, madam, yung ugali niya kaya nagdesisyon na talaga akong hiwalayan siya. Yun lang po sana ang gusto kong malaman kung halimbawang matsugi siya, may makukuha ba ako? Sana mabasa mo ang aking kwento. Madam, uuwi pala siya ng USA sa katapusan ng September. Hindi ko po alam kung babalik pa ba. Hello, Madam Letter Sender, I think nabasa ko na itong kwento mo noon, pero binasa ko ulit ngayon kasi meron ng karugtong. Okay, diretso na tayo sa iyong tanong kung may makukuha ka, kung sakaling matsugi siya. Well, mga madam damin ha, mga taga-US dyan. <laughs> Tulungan niyo ako kasi nauubos ang brain cells ko dito sa problema ni Letter Sender. Wala akong alam. <laughs> Well, madam, ang hirap pong makaklaim ng benefits kung ganito ang sitwasyon nyo. Yes naman, meron kang makukuha pero dadaan ka pa sa matinding pagsubok at stress. Kaka-follow up ng mga papeles kasi nasa Pilipinas ka. Pero ang tanong, madam, pinaregister ba ang inyong kasal sa Amerika? Isa pa, yung mga insurances niya, sinama ka ba sa makakapag-benefit pag natsugi siya? Kasi feeling ko hindi ito ginawa ni AFAM. Kasi nga saglit lang naman kayong magkasama. Kinasal nga pero naghiwalay ka agad.
Alam mo, sender, kung di pinaregister sa US ang inyong kasal, edi ibig sabihin si AFAM ay single pa rin. Pwede pa din siyang makapagpakasal pero sa ibang bansa na, hindi sa Pilipinas. At ikaw ang talagang lugi sa sitwasyong ito dahil ikaw lang ang nakatali. Kawawa ka. Unang-una, madam, no, nagkamali ka kasi ng desisyon. Hindi ka na kasi dapat nagpakasal pa. Kasi nga napansin mo na, napabago-bago na ang mood niya. Isa pa, alam mo na dapat yan kasi sobrang tanda na niya, na mahirap siyang pakisamahan. At pabago-bago na talaga ang pag-iisip niyan. So ngayon, sender, mahihirapan kang maghabol sa sinasabi mong makukuha pag natsugi siya. Lalo na ngayon na hiwalay na pala kayo. Paano mo naman din kasi malalaman kung natsugi na siya, di ba? Madam, ang magiging win situation mo na lang dito, no, is kung magkakaayos kayo para matulungan ka sa iyong visa processing bilang asawa niya at makapunta sa Amerika. Doon muna kayo magsama kasi I think si AFAM nagkamali ng akalang mura lang sa Pilipinas. Eh, hindi naman magiging mura kasi, madam, madami kang anak. Kaya din siguro nagbago yung desisyon niya kasi naso-short na siya sa kanyang pera. For sure, iba din ang ugali niyan kung kayo lang dalawa. Suggestion lang, madam, ha, nasa sa iyo na kung gagawin mo na makipagbalikan sa kanya para lang makapunta ka ng Amerika. At doon makakapagtrabaho ka na. Obserbahan mo kung nagbago ba ang ugali niya. Kung pangit talaga, edi okay lang. At least, nasa Amerika ka na, di ba? Kasi sender, kung di mo gagawin to, talong-talo ka talaga. Hirap na hirap kang makawala sa kanya kasi kung matsugi man yan habang nasa Pilipinas ka, eh sino namang mag-i-inform sa'yo para makakuha ka ng death certificate niya para sa Pilipinas ay at least maging widow ka. Pero ang tanong kaya ngayon, si AFAM mo, makikipagbalikan pa ba? Diskarte mo na yan, madam, ikaw nang bahala dyan kung paano mo paamuhin si AFAM.